Ah, magandang gabi guys, good morning. Ah, kani nga mo ang tour guys. Wala jud ko magdahom guys nga naa day malagim nga mahitabo guys or pangyayari na maganap. Tingnan nyo sa dulo guys para masundan nyo ang mga pangyayari na magaganap. Kasi yung itong naka nakauna guys, yung kulay itim ang damit, yan ang nadisgrasya. Ako yan guys. Ayan guys, oh, laging nangunguna yan guys, yung nakaitim ng damit. Siya ang, sa lahat ng video ko, siya lagi ang na, nauuna. Ayan guys, pababa na kami guys. Papunta kami ng Shanghai. Dito ka, dito na area to sa Barangay Pamintaran, Maragusan. Shanghai to River guys, Shanghai River. Dito sa amin na area to. Ito pinakamahirap na daanan namin guys. O pababa kami guys. Papunta kami ng ilog. Ayan, anak ko yan guys. Yung lalaki na malaki, anak ko yan. Yung kulay blue na damit, pagmangkin ko pa rin. Yung nakaitim guys, o tingnan nyo guys, siya lagi ang nauna. Yun ang nadisgrasya guys. Sundan nyo lang yung video guys, tapusin nyo para malaman nyo ang totoo guys. Ang hirap ng daanan guys, pero ang ganda ng view dito guys. Ang dinaanan namin guys, galing sa taas, siguro mga dalawang oras bago kami dumating dito sa ilog. Pababa, pababa kami kapala, palagi. Ayan o. Ang ganda sana ng view pero ano, hindi ko naasahan na, na mayroon palang mangyayari sa ano. Ito guys, oh, nakaitim guys, siya ang nadisgrasya guys. Pero yung pagkahulog sa bato guys, hindi ko na video kasi nasa huli ako eh. Kasi lagi, lagi silang nauuna. Doon lang ako nagulat guys na sumigaw na yung anak ko na lalaki na pa, tabang, tabang, kay si Pampam na, dat, dat, na datugan daw sa bato, na, na dulas. Ayun guys, oh, siya pa rin ang na ano. Dito ka.
Bukas na itong
Oh.
Tindog na ko.
Laka na, laka na, let's go.
Wala yan sa
Kita sinilas ka, Dre. Kita sinilas.
Naghinay daw ha. Unsa man sunod? Di na dito ang drama nga de.
Hindi na namin na video ang pangyayari na iba guys. O, dito na kami sa hospital guys. Dinala ko yung pasyente namin na nadisgrasya sa ilog. Ah, guys, yun ang nakasombrero ng puti guys. Yun ang papa ni Pampam yung nadisgrasya kanina. Napakain ko muna siya kasi nagugutom siya sa ano.
Atong pangalan sa atong video, dahil Survivor.
Kasi wala siyang ano. Salamat sa suporta nyo guys. Please subscribe.
Dito ka.
Hindi ko lang nakuhaan siya ng video guys pagka pangyayari na nadulas siya.
Bukas na itong
Kasi ano, nahirapan ako guys kasi yung video na cellphone ko binigay ko na sa anak ko.
Oh.
Tapos yung bato na hinawakan niya guys, yun ang nakadagan sa kanya. Yan ang tumama sa likod niya at saka hindi na siya nakabitaw, naipit na siya sa bato kasi nakapatong yung bato sa likod niya.
Laka na, laka na, let's go.
Tapos paalis na kami guys. Ibab ibaba ko siya or buhatin para lang kami makauwi.
Kita sinilas ka, Dre.
Pasanin ko to siya hanggat makakaya ko guys.
Kita sinilas.
Naghinay daw ha. Unsa man sunod? Di na dito ang drama nga de.
At saka paakyat.